And so hello everyone, this video is for those people na pinanghihinaan ng loob sa buhay. So I just want to say to you na ang buhay na to napakahaba pa, no? Hindi naman to laban, kumbaga hindi naman to unahan or laban para mag-unahan, no? You still have time for your dreams. Ang ibig sabihin nito, yung mga pagkakamali na nagawa mo before, yung mga rejections na kinakaharap mo ngayon, it's part of your journey. And lahat ng mga successful na tao ngayon, pinagdadaanan rin kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon or pinagdaanan din nila bago nila naabot yung success nila sa buhay. So, ang gusto ko lang i-point out dito, ikaw na nahihirapan ngayon, ikaw na nagkaroon ng mga pagkakamali before and until now, this is the time, no, para bumawi ka, para mag-take action ka. Kasi lahat ng bagay na may value sa mundong ito, lahat ng mga pangarap natin na may value sa mundong to, may kapalit din niyang galaw eh. Kumbaga, it's more on action, no, versus dreaming. Kasi alam naman natin yung goals natin, iniisip natin yan, pinapangarap natin yan eh, simula nung bata pa lamang tayo. Pero you need to realize na hindi mo maaabot yung mga goals na to sa buhay mo kung hindi ka gagalaw, kung hindi ka magte-take action, kung hindi ka magko-commit. Alright? So, and hindi naman to porke naabot na ng mga kakilala mo yung dreams nila, yung mga pangarap nila, or mga kaibigan mo, unti-unti na nila naabot yung goals nila sa buhay. Ikaw na wala pa masyadong naaabot is hindi mo na ito makukuha, no? Kumbaga, meron naman tayong kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi mo pwedeng i-compare yung naabot nila sa naabot mo. Ang pwede mong gawin is mag-take action ka na ngayon. Alright? So, habang may energy ka pa, habang may lakas ka pa, habang hindi ka pa sobra-sobrang tanda na hindi ka na nakakagalaw, ngayon pa lang, gumawa ka na ng way, no? Kahit maliliit na paraan para unti-unti mong maabot ang mga pangarap mo sa buhay. Dahil wala namang ibang gagawa nito para sa iyo eh, di ba? Wala namang ibang taong tutulong sa iyo para kumuha ng pangarap mo. At the end of the day, tanging ikaw yung may control ng buhay mo. So, huwag kang papaapekto sa mga taong nagsasabi sa iyo na hindi mo kaya. Huwag kang magpapaapekto sa mga taong nagsasabi sa iyo na tumigil ka na. Dahil pangarap mo yan, no? Pangarap mo yan, kaya dapat na ipaglaban mo yan. Alright? So, hopefully, magpatuloy ka sa kung ano yung ginagawa mo sa buhay mo ngayon para maabot mo paunti-unti, no, yung success na pinapangarap mo sa buhay mo. So again, mag-ingat ka and God bless sa'yo.